Tapos na ang proyektong Public Market on Stilt o nasa ibabaw ng dagat sa Sitangkai sa Tawi-Tawi. Masayang nagtungo si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa lugar kung saan itinayo ang proyekto na sinimulan sa panahon ng kanyang pamumuno sa Ministry of the Interior and Local Government B A R M M. Narito ang report.
Isang pangarap lamang noon ang magkaroon ng isang public market sa ibabaw ng tubig o dagat sa bayan ng Sitangkai sa Tawi-Tawi. July two thousand twenty-two, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa proyektong ito ng Ministry of the Interior and Local Government nung nakaupo pa bilang minister si M P Sinarimbo. Ngayon, naitayo na ito at maaari nang gamitin ng mga residente sa lugar. Ang stilt design, ayon kay Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo, na personal na bumisita sa lugar, ay nakikibagay umano sa aktwal na kondisyon ng isla kung saan ang komunidad ay naitayo sa mga bahay na gawa sa kahoy o konkretong poste sa ibabaw ng tubig. Tiniyak din umano noon ng opisyal na ang mga proyektong tulad nito ay makakatulong sa pagpapabuti ng komunidad na nagsisiguro na ito ay angkop sa pamana ng kultura at ekonomiya ng lokalidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.